Oh, sister, kamusta?
Ha?
Kamusta?
Nako! Diyos ko! Kala ko kami eh.
Kamusta yung hindi na-rescue?
Wala!
Eh, napakarami kasing nagpaparescue eh.
Kaya nga, baka kami yan magdamag. Magdamag na nakatayo, nakababad na pa ako sa ano, puro ano pa ako ngayon.
Hanggang saan sa inyo?
Dini, oh. Dini, oh.
Ha? Ah, dyan.
Oo.
Mataas pa rin.
Naku po! Taas ba yun?
Eh, si brother nga raw eh.
Wala, sira na nga yun. Yes.
Natutulog daw sa tubig eh, patayo eh.
Ganda naman ang buhok ni Ella.
Oh. May TikTok lang ba papa na?
Nagtitiktok ba papa niya?
Hindi. Wala na. Ano?
Ayaw mo na sa mundo.
Bini. Hindi naman. Eh, saan ba ako nakatira?
First time mo ba tong ganito ka laking baha?
Oo. Tumanda nga ako ngayon lang ganun kalaki baha.
Hindi, malaki nga talaga.
Kinabahan ka ba?
Aba, eh, siyempre.
Ate, yung kila Julie pala.
Hindi ko malam kung...
Wala palang itaas sila Julie. Talaga kailangan pala talaga pagka hanggang tuhod pa lang ang tubig, aalis na sila.
Wala. Oo, malalim.
Kasi matatra pala sila.
Hmm?
Nakita ko ngayon eh.
Malalim.
Teka.
Buti nga kayo, nakalaban na oh.
Naku po! Eh, ba't tingnan mo kayo sa banyo, sa batsa, eh pa, oh. Iniinot-inot lang.
Yung sa amin, tinapon ko na eh. <laughs>
Ay, sinabi ko. Napakarami kong tinapon, Eva. Puro damit to.
Ate, mamaya ka na magmarites.
Puro damit yan, Eva.
Mag-init ka na tubig.
Puro damit.
Oh, ere daw yung kape, oh. Ayan, biskwit.
Ganda naman ang ipit ni Ella.
Napakarami talaga.
Gawin niya kumagat ng ano.
Janela, asan ka? Janela.
Ate, baka Sodrox, maiinit mo.
Tama si
Malagyan mo, iinit mo ng tubig.
Janela, kung ano-ano sinusuot, lahat ka ko eh, na ano sa baha.
Maghugas ka ng kamay.
Ang ganda-ganda naman ni Janela. Natakot ka ba sa baha? Ha? Janela, ganda-ganda naman ah. Parang hindi binaha, oh. Pwede artista. Kamukhang kamukha ko nung bata ako, ah, oh. Ganda.
Sa ano ah?
Ah, tingnan mo, oh, kamukhang kamukha ko. Tingnan mo.
Ha?
Oh.
Banda.
Oh, di ba?
Bukas gagamitin ko mag-uro.